Latest na update kay Kai Sotto, nasa Yokohama na ito at banat kaagad sa ensayo para uminit kaagad ang Yokohama team chemistry. Makakalaban ni na Kai Sotto ang Kawasaki Brave Thunder sa Sabado na at halos laro na nga ulit para dito kay Kaiju. Magandang simula at momentum ng Gilas sa Asia Cup qualifiers. Dadalhin natin ito sa teritoryo ng Latvia, bilog pa rin ang bola, never say die ang tema, Gilas malaki ang pag-asang umabot sa semifinals ng Olympic qualifiers. Nakita natin sa lineup ng Kawasaki na meron silang mga solid players na itatapat dito kay Kai Sotto at malalakas nga rin ang mga players nila. Limang imports ang nakita natin sa kanilang roster at isa sa naturalized player ng Japan ang kanilang sentro na si Nick Fazekas. Malakas nga rin itong si Nick Fazekas at magandang match-up ito para kay Kaiju. Isang matinding laban ang magaganap sa pagitan ng dalawang players na ito, kay Sotto laban kay Fazekas, kaya naman walang oras si Kai para magpabaya at makontento sa kanyang performance dahil sa kada laro nga niya dito sa Japan B one B League ay malalakas na players ang kanyang makakalaban. Second round pick si Fazekas sa N B A at naglaro nga siya para sa team ng Dallas Mavericks at L A Clippers. Hindi biro ang mga kamatch up ni Kai Sotto dahil iba rin talaga ang mga players na umabot sa N B A level at malakas nga rin ang kanilang laruan. May nakita pa tayo isang power forward ng Kawasaki Brave Thunders at ito ay si Thomas Wimbush. Mala Brownlee ang laruan kaya naman solid na solid nga rin ang team ng Kawasaki Brave Thunders. Meron pa silang Roscoe Allen na mula naman sa Hungary at naglalaro ito sa forward position, mapa small o power. Sa tatlong players pa lamang na ito ay magiging abala si Kaiju sa depensa sa loob ng paint at gustong gusto nga natin ito dahil palaging hamon para kay Kai ang bawat laro niya dito sa Japan B one B League. Hindi pa dyan nagtatapos dahil meron pa silang Jordan Heath, center power forward na kapilitan o kasabayan ni Nick Fazekas. Idagdag pa natin itong si Eric Murphy, isang power forward, second round pick sa N B A at tadtad nga ng dekalidad na bigs ang team ng Kawasaki. Magiging magandang laban nga ito, Yokohama laban sa team ng Kawasaki Brave Thunders para kay Kai Sotto dahil mga dekalidad na mga players ang kanyang makakamatch up dito. Inaasahan na natin na magiging starting center na naman si Kai sa game na ito at kung maganda ang motion ng kanilang opensa sa umpisa pa lamang ng laro at gagamitin ni coach ng maayos itong si Kai at kung nakikita siya ng kanyang mga kakampi sa loob ng paint, lalong lalo na sa mga mismatch at one-on-one post plays ay magiging maganda ang takbo ng opensa ng Yokohama. Latest na update ni Kai Sotto sa team ng Yokohama, ito ang kanyang nagawa at ang nakalaban nga nila ay isa sa kasalukuyang malakas na team dito sa Japan B one B League, ang Chiba Jets na merong tatlong solid na imports. Stats ni Kaiju sa first game ay eighteen points at ten rebounds sa twenty-five minutes twenty-four seconds na playing time. Isang double-double para dito kay Kai Sotto. Mapapansin natin na nagsimula si Kai sa limited minutes, tig ten to twelve minutes noong una sa team ng Yokohama at pinainit nga muna ito itong si Kaiju bago naging starting center ng Yokohama Bcor sa latest nilang laro. Sa sumunod na laro ni Kai, laban pa rin sa team ng Chiba Jets ay double-double ulit ang kanyang nagawa dito, isang nakakabilib na twenty-six points, eleven rebounds sa twenty-seven minutes thirty-two seconds playing time. Dahil sa magandang performance ni Kai Sotto dito sa Japan B one B League ay tama lang na siya nga ang maging starting center ng Yokohama Bcor sa kanilang mga susunod pa na laro.
Nasundan pa nga ito sa Gilas Pilipinas, sunod na double-double mula dito kay Kai Sotto at noong nakalaban nila ang team ng Hong Kong ay thirteen points, fifteen rebounds at two blocks ang kanyang nagawa sa twenty minutes thirty-six seconds playing time. Nasundan ba ito ng isa na namang double-double laban sa team ng Chinese Taipei, eighteen points, ten rebounds, three blocks ang nagawa ni Kai Sotto sa game na ito sa loob ng twenty-three minutes twenty-five seconds na playing time. Solid numbers ang naging resulta ng laro ni Kaiju at apat na magkakasunod na double-double ang kanyang nagawa sa kanyang latest na four games. Maging si Coach Tim Cone ay nasabi na rin na may kakayahan si Kai Sotto na maging isang dominant center dito sa Asia at may tiwala rin siya sa abilidad ni Kai Sotto base na rin sa stats at sa nagawa niya sa laro na talagang nakakabilib nga rin talaga. Ibinigay nga rin ni Kai Sotto ang opinion niya dito kay Kevin Quiambao tungkol naman sa karera sa basketball at marami nga ang nagbibigay rin ng offer dito kay K Q para maging isang pro at kahit saang liga mapunta itong si K Q ay susuportahan rin siya ng mga Filipino basketball fans at dadami pa ang mag-aabang sa laro niya kung magawa niyang makapagbigay kaagad ng malakihang impact sa kanyang team na sasalihan abroad kung maisip nga niya na maging isang pro basketball player abroad. Georgia at Latvia ang makakalaban natin sa Olympic qualifiers at sa ating grupo at mataas ang tsansa natin na umabot sa semifinals kung magawa nating manalo laban sa team ng Georgia at talunin naman ng Latvia ang Georgia at kahit na matalo tayo laban sa Latvia ay pasok pa rin tayo sa semifinals kapag ganito ang nangyaring senaryo ng laro. Malaki-laki ang tsansa natin na manalo laban sa team ng Georgia at naniniwala ako na kaya ng Gilas na umabot sa semifinals na pwedeng umabot hanggang sa finals basta healthy lahat ang mga players natin at sana lang talaga mag-init lahat ng mga players natin sa opensa at depensa sa event na ito at bilog pa rin ang bola, never say die ang tema natin sa paparating na Olympic qualifiers. Kai Sotto, A J Edu, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, Justin Brownlee at iba pang players natin ang aasahan natin sa game na ito. Maganda ang core natin at, at ituloy lang natin ang magandang sinimulan ni na Coach Tim dito sa Asia Cup qualifiers at dalhin natin ang magandang simula at momentum sa teritoryo naman ngayon ng Latvia.